Ipina-contempt na naman si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Napikon kasi sa kanya ang mga senador dahil nagsisinungaling daw at umiiwas sa mga tanong. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Alice, binastos mo at binalahura mo ang buong gobyerno, ang buong sambayanang Pilipino. Hindi ko maintindihan kung bakit uh, nung nahuli ka, parang walang-wala sa'yo.
Marami ka litrato ah, naka-peace sign ka pa and all smiles. Alam na namin lahat through the hearings conducted by this committee na hindi ka Pilipino. Hindi totoong lumaki ka sa farm, hindi totoo si Teacher Rubilin, hindi rin totoo na simpleng mamamayan ka lang. Puro kasinungalingan ang istorya na isinuwalat mo dito.
Ang nagsinungaling.
Hindi pa umiinit ang upuan ng mga senador, halata agad ang pagkainis nila kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdalo niyang muli sa pagdinig ng Senado kanina.
Kahit anong pagpapakyut niya, hindi matatang...
Unang tanong pa lang kay Guo tungkol sa kanyang pagkatao, ilag agad siya sa pagsagot.
Ikaw ay nagsasabi ng katotohanan, ang Senado.
Ikaw pa daw si Guo Huaping.
Madam Chair, Sen, pasensya na po talaga. Ako po si Alice Guo po.
Comsec.
Dahil dyan, naglabas ng resibo si Senator Risa Hontiveros.
Uh, Miss Sheila, napansin ko na
Pinakita niya muli ang mga dokumento mula
Self-incrimination, Madam Chair.
bank document na to, nililista ninyo isa pang ahensya, kinukumpara yung fingerprints ni Guo Huaping at fingerprints nyo.
sa National Bureau of Investigation kung saan pinatutunayan nitong pareho ang fingerprints ni Alice Guo at Chinese na si Guo Huaping. Sa kabila niyan, nagmatigas pa rin ang dating alkalde.
Okay. Stop being evasive. Stop being evasive before this committee. Uh, i-flash, ayan, finlash namin ulit yung dactyloscopy report ng N B I, no? Result of examination after a thorough examination and analysis, fingerprints of Guo Huaping, Ilin, and fingerprints of Guo Alice Leal were found identical.
Ah, Madam Chair, honestly po, hindi ko po alam kung paano po nangyari. Basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po. At pasensya na rin po ah, kung hindi po kayo naniniwala. Ako sinasabi ko, as much as possible po, gusto ko rin pong sabihin po sa inyo lahat at sa mga magiging questions nyo rin po sa akin mamaya, ah, may consideration lang din po ako sa safety ko rin po.
Lalong nag-init ang ulo ng mga senador nang tanungin na si Guo tungkol sa mga
Sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo.
Deliberated. Sec, pwede ba natin i-flash ulit?
natatanggap niya raw na banta sa kanyang buhay.
Sino ang nagbabanta sa iyo? Sa buhay mo?
Sagutin mo na ng maiksi at diretso, Miss Alice.
Opo, ah, Sen, pasensya na po, hindi ko kasi masabi po in public kasi nga po may safety problem nga po ako.
No, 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 no. You tell Dito.
Gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo, hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Senate hearing po natatapos pero natatakot po kasi ako sa magiging buhay ko po.
Uh, paano ka tinatakot nung kausap mo sa telepono?
Ah, Sen, hindi ko po muna i-discuss po sa public po.
How were you threatened? No.
Opo.
You, you, the public ought to know.
Pasensya na po talaga, Sen.
Nairita rin ang mga senador sa kwento ni Guo kung paano siya nakaalis ng Pilipinas.
Pinapakita namin ulit yung passport.
Sabi ng dating alkalde, sumakay sila ng isang yate pero
Kala mo na in-accomplish mo,
Pati yung pirma niya dyan, looks like yung pirma niya.
di niya raw alam kung saang pier ito sa Maynila. Tanong tuloy ng mga senador, sino ang may-ari ng yate at sino ang nagasikaso nito?
hindi mo uh, kikilalanin na totoo.
At saka makadagdag, Madam Chair.
Sen, pasensya na po talaga pero natatakot po talaga ako.
Ma- Madam Madam Chair.
Miss Alice, nauubos na yung pasensya namin dito.
Opo, sana, opo, sa, sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
Isulat nyo. Mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong, gustong, gustong gusto ko po talaga i-discuss pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di sa, gustong-gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng P N P. Paano kayo papatayin doon? Imposible. Sulat mo na para makasunod yung ibang mga tanong.
Nagsusunod ni
Kalaunan, sinulat ni Guo sa papel kung sino ang tumulong sa kanila na isa raw dayuhan. Iginiit niyang walang Pilipino o taga-gobyerno ang tumulong sa kanilang makatakas. Mula naman sa sinulat na pangalan ni Guo sa papel, napag-alaman ni Senator Jinggoy Estrada na isa itong Chinese na nasa Taiwan at limang passport daw ang hawak nito.
Itinakas ka nitong tao na ito?
Ang nangyari po dyan,
Desisyon mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
nung una po siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako din talaga.
So,
Uh,
Kinalaunan, ang taong ito rin daw na tumulong sa kanyang pagtakas ay isa rin sa mga nagbanta sa buhay ni Guo.
Uh, Madam Sen, Ma- Madam Chairman, um, dun sa Pogo, sa Bamban, ang participation ko lang po.
Matapos naman ng ilang oras na biyahe sa yate, lumipat daw ang grupo ni Guo sa isang malaking barko kung saan nasa iisang kwarto lang sila kasama ang mga kinikilalang kapatid niya na sina Sheila at Wesley Guo. Aminado si Alice na nakaramdam daw siya ng takot.
Kung pwede lang umatras, aatras na rin ako nun. Nakakatakot talaga.
bakit ka aatras sana?
Na, parang na, nakakatakot po talaga.
Ano yung inaatrasan mo sana?
Na gusto ko na pong umuwi, gusto ko na bumalik.
So, ba't hindi mo ginawa?
Yun nga po eh, nagkamali din po ako talaga dun.
Matapos ang paglalayag nila sa yate at malaking barko, lumipat daw sila sa maliit na bangka bago makarating ng Malaysia. Bagamat sabi ni Alice, hindi raw niya alam nung una kung saan sila pupunta, pero hindi ito pinaniwalaan ng mga senador.
Hindi ako naniniwala na walang Pilipinong tumulong para makalabas kayo sa Pilipinas. Hindi ako naniniwala na walang opisyales ng gobyerno na tumulong sa inyo.
Kumbinsido naman ang mga senador na hindi pa rin nagsasabi ng totoo si Alice Guo, kaya sa kalagitnaan ng pagdinig, isinite siya in contempt. Ito na ang ikalawang beses na pinakontempt ng Senate Committee on Women and Children si Guo, pero mananatili ang kanyang kustodiya sa P N P hanggat hindi siya nakakapagpiyansa sa Tarlac R T C na nag-issue rin ng warrant of arrest laban sa kanya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.